Giraffe na mukhang Brontosaurus? Rhinoceros na mukhang Triceratops? At ano itong bayawak na mukhang T-Rex? Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong unang panahon, ang mundo ay puno ng mga dinosaur. Nagkalat sila mula kapatagan hanggang karagatan. Ngunit sa pagtama ng higanteng bulalakaw sa ating mundo, isa-isang naubos ang lahi ng mga dinosaur. Hindi rin nagtagal, natapos ang pamamayagpag ng dinosaur. Sa ngayon, ang mga dinosaur ay makikita na lamang sa mga libro at buto na nakadisplay sa museo. Kahit sixty million years na ang nakalilipas simula nang maubos ang mga dinosaur, hindi maitatanggi na andito pa rin sila kasama ng mga tao. May mga hayop kasi na parabang kalokalike ng mga dinosaur. Kaya naman sa video na ito, mapapanood nyo ang sampung dinosaur na kamukha raw ng mga hayop. Bago tayo magsimula, dapat nyo munang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Simulan natin ang kwentuhan sa nakamamanghang Ankylosaurus. Ang Ankylosaurus ay isang uri ng dinosaur na may matigas na armor at matutulis na sungay. May taas ito na anim na talampakan at tumitimbang ng walong tonelada. Kahit ilang milyong taon na simula nang maubos ang lahi ng Ankylosaurus, merong hayop na kamukhang kamukha raw nito. Sila ang mga pangolin. Sa paraan ng paglalakad nito, aakalain mong sila ang nawawalang kamag-anak ng dinosaur. Gaya ng Ankylosaurus, ang katawan ng pangolin ay nababalot sa makapal na armor. Mabisa kasi ito bilang pangontra sa mga kalaban. Maliit lang ang mga pangolin kumpara sa Ankylosaurus, ngunit hindi hamak na mas cute ang mga pangolin. Kaya mo bang kamot-kamutin ang likod ng dinosaur gaya nito? Siyempre hindi. Dito naman sa karagatan, minsan na itong naging teritoryo ng isa sa pinakamalaki at pinakamabangis na dinosaur. Yan ay walang iba kundi ang Mosasaurus. Ang katawan nito ay may haba na fifty-seven feet, halos kasing laki na ng balyena. Ito ang kalansay ng Mosasaurus. Makikita ang malapad nitong katawan at matutulis na ngipin. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na magkamukha ang killer whale at Mosasaurus? Maniniwala ka ba?
Wala man ngayon sa ating panahon ang mga Mosasaurus, ang mga killer whale naman ang naging hari ng karagatan. Kapag pinagtabi ang kalansay ng Mosasaurus at ng killer whale, dito mo makikita na halos walang pinagkaiba ang kanilang itsura. Kung ang mga killer whales ay cute kahit mukhang dinosaur ang kanilang kalansay, siguro cute din ang mga Mosasaurus noong nabubuhay pa sila gaya ng killer whale. Ano sa tingin mo? Sa lahat ng hayop sa ating panahon, ang mga buwaya ang pinakakamukha ng dinosaur. Noong year twenty eleven, nahuli ang pinakamalaking buwaya sa buong mundo. Nahuli ito sa ilog ng Agusan del Sur. Siya si Lolong, ang buwaya na kasing laki ng dinosaur. May haba ito na twenty feet at timbang na isang libong kilo. Kung sa tingin mo na ito ang pinakamalaking buwaya sa buong kasaysayan, diyan ka nagkakamali. one hundred thirty million years ago, ang mga ilog ay naging tahanan ng Sarcosuchus. Ang Sarcosuchus ang tinuturong ninuno ng lahat ng mga buwaya. May haba ito na thirty-one feet at bigat na three thousand kilos. Sa sobrang laki, kumakain ito ng kapwa dinosaur. Sa paglipas ng maraming taon, walang nagbago sa itsura ng Sarcosuchus. Sana dumating ang panahon na mag-evolve ang buwaya bilang cute at masayahing reptile. Ang saya siguro kung mag-evolve sila bilang dancing crocodile. Maliban sa mga buwaya, maraming uri ng lizards ang nakaka-look-alike rin ng mga dinosaur. Gaya na lamang ng mga caiman lizard na sa sobrang ganda ng kulay, hihilingin mo na sana lahat ng dinosaur ay ganito kaganda. Sa unang tingin, aakalain mong maliit na version ng dinosaur ang mga basilisk. Wala pa sa atin ang nakakakita kung paano kumilos ang mga dinosaur, pero sigurado ako na gayang-gaya ng mga basilisk kung paano ito kumilos. Kung napanood mo ang Jurassic Park, malamang ay natakot ka sa Dilophosaurus. Meron kasi itong malapad na balat tuwing sila ay nagagalit. Nakakatakot man o nakamamangha, kamukhang kamukha nito ang frilled lizard ng Australia. Ito naman ang pinakamalaking lizard sa buong mundo, ang Komodo dragon. Kapag naabutan mo naglalakad ang Komodo dragon, aakalain mong sila ay buhay na dinosaur. May mga tao naman na nag-aalaga ng dinosaur at kasama pa nila sa bahay. Gaya ng rhinoceros iguana na bukod sa mukhang dinosaur, mukhang masarap ding yakap-yakapin.
Kahit na mukhang reptile ang mga dinosaur, ayon sa mga scientist, mas malapit daw itong kamag-anak ng mga ibon. Base sa pag-aaral ng mga siyentipiko sa D N A ng Tyrannosaurus, ang mga manok raw ang pinakamalapit nitong kamag-anak. Kung susuriin mo kung paano maglakad ang manok, para ka na rin nakakita ng naglalakad na Tyrannosaurus. Kaya naman sa tuwing kumakain ka ng manok, para ka na rin kumakain ng dinosaur. Noong taong nineteen seventy, nadiskubre ng mga scientist ang pinakaunang ibon na nagmula sa lahi ng mga dinosaur. Ito ang buto ng Archaeopteryx, ang unang dinosaur na tinubuan ng feather o balahibo gaya ng sa ibon. Pinaniniwalaang nabuhay ito one hundred fifty million years na ang nakalipas. Sa lahat ng mga ibon, ito na ata ang pinakakamukha ng mga dinosaur. Ito ang tinatawag na cassowary. Sa itsura pa lang, iisipin mong ito marahil ang mukha ng dinosaur noong nabubuhay pa sila. Maski ang paa nito ay nahahawig sa paa ng dinosaur. Meron itong matutulis na kuko na kayang sumira sa balat ng sinumang hayop. Kapag sinipa ka ng cassowary, siguradong mawawala ka rin sa mundo gaya ng mga dinosaur. Ayon sa mga scientist, nasa dalawang milyon taong nakalipas simula nang unang sumulpot ang lahi ng mga pagong. Base ito sa mga fossils at buto na nakalap ng mga archaeologists sa iba't ibang sulok ng mundo. Kaya naman nakakatuwang isipin na magpasa hanggang ngayon, nananatiling buhay at sagana sa populasyon ang mga pagong. Gaya na lamang ng alligator snapping turtle na mukhang nanggaling sa lumang panahon. Malaki ang katawan ng pagong na ito na kayang tumimbang ng one hundred kilos. Ito naman ang mga Galapagos tortoise na sa sobrang laki, maski ang mga Tyrannosaurus ay hindi ito gagalawin. Maski ang mga T-Rex ay hindi ito gagalawin. Sa bigat na dalawang daang kilo, halos kasing bigat ito ng mga batang elepante. Kung mahilig ka sa pelikulang dinosaur, madalas ay napapanood mong magkaaway ang Tyrannosaurus at Triceratops. Sa mga hindi nakakaalam, ang Triceratops ay ang dinosaur na may mahabang sungay at malaking pangangatawan. Kahit mukhang mabangis na hayop ang Triceratops, tanging halaman lamang ang kinakain nito. Ngunit dito sa Africa, may isang hayop na kahit mas maliit pa sa dinosaur, kayang-kaya namang magpataob ng malaking sasakyan. Ito ang mga rhinoceros na sinasabi ng iba na makabagong Triceratops. Kung ang mga Triceratops ay madalas na nakikipag-away sa mga Tyrannosaurus, ang mga rhinoceros naman ay mahilig makipagdigmaan sa mga leon.
Siyempre, hindi makukumpleto ang ating listahan kung wala ang mga Brontosaurus. Ito na ata ang pinakasikat na dinosaur sunod lang sa mga T-Rex. Mabilis mong makikilala ang Brontosaurus dahil sa mahaba nitong leeg. Ginagamit nila ito upang abutin at kainin ang mga dahon sa taas ng puno. Pero merong hayop sa Afrika na mukhang gaya-gaya daw sa itsura ng mga dinosaur. Ito ang giraffe na kinikilala bilang pinakamatangkad na hayop sa ating panahon. Gaya ng mga Brontosaurus, ang mga giraffe ay may mahahabang leeg para abutin ang puno. Hindi hamak na maliit ang mga giraffe kumpara sa mga Brontosaurus, ngunit tiyak na matutuwa ka sa laki ng kanilang pagkakapareho. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Timothy Sean. Hello rin kay Jamil Bantuas. What's up kay Jorwin Cells? Shoutout kay Aina Norilia, Andrew Drake at Freya Harmony. Happy birthday kay Erin Beatrice Cruz, Liam Serkina aka Daputlong, Kyrie Gadiel R. Rivera, at kay J V Ampong. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!